Welcome guys! Welcome to our family vlog. Enjoy watching! So ito pala guys, may nangyari pala nung February. Second week ng February. Ayan, si Callum parang February 9 na yata ito or February 10. 10 yata. So Saturday ito nang umuwi sila galing ng Miagao, o February 10 to.
Lang pabaa, mas maayo ginapababa mo, baby. Sige, baby, pabaa. Uy.
So naka 1 week na si Papa nito, na operahan na din si Papa nito.
Sige,
Dumating na din yung family ko galing ng Kidapawan, si mother ko, mga kapatid ko.
Sige. Pwede man.
Tapos yan yung nangyari kay Callum. Suka siya ng suka since 3 p.m. Suka na siya ng suka. So hanggang 6 p.m., 7 p.m., ganun pa din. So tinatry namin na mag-rest muna yung tiyan niya, pero lahat sinusuka niya. So parang alarming na kasi si Callum gusto niya talaga mag-drink pa ng milk, ng water. Kaso sinusuka niya talaga. In fairness talaga sa bata, gusto niya talaga sana magdede pa. So ayan, tas parang may phlegm. Kasi nga, ewan ko sa sobrang niya nasuka. Hindi ko din alam bakit siya suka ng suka. Kasi nasa playpen naman sila nang dumating. So ayan, nagpa-ER na kami. So nasa Asia Pacific Medical City. APMC, yung bagong hospital. At saka, ayan, may sipon pa si Callum ng konti. Ayan, oh. Kasi di ba nung February, medyo maulan-ulan. Malamig din yung klima. Ayan, oh. And then, yung Asia Pacific Medical City pala, guys. Yung ER pala nila for 3 hours worth 3,500. So, ayan, dyan kami nagstay. So, pero mas mabuti pa pala sana kung nagkuha ka na lang ng room nila kaysa nagpa ER ka. At least yung room nila, pero yung 3-5 nila or 3-7, yan yung ward room. So may mga kasama ka dyan. Pero syempre ano yan eh, high class masyado to na ER. Kaso that time wala na kaming choice. Kailangan na namin ng pinakamalapit na ER. And then galing kami ng city. Puno lahat guys. Yung Pedya ward, puno lahat. Even private rooms, puno din lahat. Lahat ng hospital sa city, pinuntahan namin, Medical City, Qualimed, lahat kasi puno that time. So, sabi din nila, pati din yung St. Paul puno din, yung Don Benito. So, at si Callum, hindi mo din to pwede. We are advised din na huwag na lang dalhin sa public kasi nga, balik-balik din ako sa hospital nung wala pa sila, syempre, di ba? Nag-aasikaso din ako kay Papa doon. And then, nagdadala din ako ng pagkain ng bantay ng mga kapatid ko. Then, kikita ko, punuan talaga yung pedya na mga rooms. Yan. Pero in fairness, kahit yun na yung nangyari guys, tingnan niyo si Callum, naglalaro pa din. Ayan. Kaso makikita mo na, ayan, sa mata niya, parang pagod siya, napagod siya sa kakasuka. And I'm thankful na ngayon, after nung nangyari yan, ngayon wala na, never na din sila nagkalagnat or may ubo man konti lang or may sinat man konti na yung hindi siya grabe.
Smile ka lang. Dance, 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 dragon, dragon.
Ayan.
Dance, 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 dance.
Somewhere in February 12 or February 15 ito.
Hi, hi, hi. Yay, yay, yay.
Ayan. So, sa healing na si Callum.
Balas daddy mo payo na. Ayo ka na. Na, daddy, ayo na ako.
Kasi, prescribe din siya ng gamot.
Payo ka na. Smile, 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 wala kalong.
Kaso yung gamot na prescribe sa kanya, sinusuka niya lang din.
Kalong. Kalong.
So, and parang hindi naman clear kung ano talaga yung reason bakit siya nagsuka.
Yes. Balas daddy, payo na.
Kasi,
Wala na ikaw nag-ano, wala na ko suka.
sabi nila parang ano na, slight pneumonia.
Balas daddy, balas. Pagalin mo daddy, wala na ko gasuka.
Pero slight pneumonia, lahat talaga ng milk isusuka mo.
Wala, wala na.
I mean, lahat ng i-intake mo na liquid, like water and milk, susuka mo kapag meron kang slight pneumonia.
Wow.
Or wala naman talaga silang kasi okay naman kahit laboratory ni Callum. Pati yung x-ray niya, okay din naman.
Dance, dance, dance.
So, siguro para may mailagay na lang din sila kasi nakapag-ER na din kami. Then, yun nga, slight pneumonia lang din <laughs> siguro yun. Kasi nga, may phlegmas. So, yun na lang din siguro yung pwede nilang ma-diagnose sa kay Callum. Ayan. So, bumawi naman siya. Yun nga lang, sige sila pupo ng pupo. Kasi nga, nung February, grabe yung lamig ba. Malamig yung klima and then umuulan. So, thankful. Kasama ko din noon si Conan. Kasama siya ng kapatid ko. Wala namang nangyari kay Conan. Wala siyang,
Si Kunani.
hindi naman siya sumuka. Yun nga lang, may mga poops lang sila ng poops.
Kunani, Kunani.
Hindi ko alam din kung ano, nakain nila or kasi pwede din daw na nahawa daw sila.
Kunani. Ah, dati payo na, payo ka na, daddy. Ayo na kami. Hindi na kami cry. Hindi na cry.
So, may mga bisita kasi wala naman kami doon para makita talaga yung kaganapan.
Hindi na cry na. Kaon kami lugaw. Wala kami na suka.
And then, di talaga yun maiwasan na may lalapit sa kanila, may kakausap. Like, siguro may mga bata din na kakagaling lang din sa sakit. Kasi parang yun din yun, na acquired pneumonia daw yun. Immunity, acquired immunity pneumonia, parang ganun yung sinabi nila ng diagnosis ng doctor. So, it could be, ganun talaga.
Kalom, Conan.
Kasi nga, may mga bata din doon na nakasalamuha nila, mga cousins nila, na may mga sakit din or kakagaling lang din sa ubo, sipon, trangkaso.
Conan.
So, I was thankful lang din talaga na yun lang nang nangyari. At yun nga lang, masakit din sa bulsa <laughs> kasi nga yung ER ang mahal and then yung mga laboratory pa, x-ray. And please do subscribe, guys. Thank you.